Hello mga mami! Pasukan na naman ang inyong chikiting! Nakapamili na ba ang lahat? So for today's video, tutulungan natin ang isang mamshi kung paano gumawa ng pad paper. At para nga mas maganda, gawin nating personalized pad paper. So tara, gawin na natin! Una, gagawa muna tayo ng cover ng pad paper. Pwede ka gumawa sa Canva, sa PicsArt, o PowerPoint. Pero sa video na to, gagawin natin sa Canva. Ang kagandahan, kahit wala kang subscription, pwede mong gawin dito for free. So, iset lang natin sa size ng A five o half ng A four size. Sa template naman ng design na gusto mo, pwede ka mamili sa search button at marami ka nang pwedeng pagpilian. Ang kagandahan, editable yung text, yung image, yung design, kaya magugustuhan mo yung app na to. Pag okay na yung design, click mo lang yung share sa right side, then click download at ready for printing na ito. Pag wala kang available na A five photo paper, pwede ka gumamit ng A four size. Inedit ko lang to sa Microsoft Word para sa A four size. Ang gamit kong printer ay Epson L one twenty. Sa photo paper naman ay yung R C Satin na brand. Ilalagay ko sa comment section kung saan ko nabili lahat ng ginamit ko para sa paggawa ng pad paper. Kung may template ka na ng pad paper, yun ang pwede mong gamitin. Pero kung wala pa, ganito yung madaling paraan paano gumawa. Sa Microsoft Word ko lang ito ginawa. Sa Insert tab, piliin mo lang ang shape, then straight line, then change color and thickness. So, bali anim na set yung combination ng blue, red, blue. Copy and paste mo lang ito. After nyan, pwede ka mag-insert ng cartoon character at name ng favorite ng anak mo. At ready na ito for print! Gumamit lang ako ng paper trimmer, pero kung gusto mo ng maramihan na makat, pwede ka gumamit ng paper cutter, lalo na kung pang negosyo mo ito. Isunod naman natin i-cut yung cover pad. Mas maganda kung yung one hundred fifteen G S M lang ang gamitin mo. Pero naubusan na kasi ako kaya two hundred sixty G S M itong nagamit ko. Dahil wala tayong pad or book press, gumamit ako ng paper clamp para pantay-pantay at mailagay natin ng mabuti yung glue. Para sa ating glue, ito yung brand na ginagamit ko. Nasa comment section yung Shopee link ng glue at brush. Naglagay na din ako ng scratch paper sa unahan at sa likod para di madumihan yung pad paper. So ganito lang ang paglagay ng glue. Siguraduhin na wala ng white na makikita. Pag wala ng white, pwede mo na ito patuyuin. Minimum of fifteen minutes tuyo na ito. Depende sa nilagay mong glue. Sobrang tipid talaga ito, Mamshi, lalo na kung may printer ka naman sa bahay. Lalo na sa tulad kong di makalabas ng bahay. At tiyak, sa personalized pad paper na to, hindi na mawawala ng basta-basta ang papel ng anak mo. Sana nagustuhan mo, Mami, ang D I Y na ito. Sa susunod ulit na mini vlog. Bye-bye!